Welcome to my vlog. I'm Mayann twelve Vlog. Ito po ang pinapagawa kong, ayan po, bakod sa aking bahay. Ayan po ang pinapa, pinapagawa kong bakod po. Ayan, nagkakabit na po ngayon ng tubular. Ayan po. Mga taga dito lang po ang nagkakabit din sa amin. Ayan, taga Puro four po. Ayan po ang napakainit po ang panahon ngayon. Ayan po. Mm. Yan muna ang inilalagay kasi yung gate hindi pa nagagawa. Ayan. Oh. Ayan po. Nilalagyan na po siya ng prim-, premier, primer na pintura. Mm. Ayan. Ayan na po yung katas ng pinagpaguran ko doon po sa ibang bansa. Ayan po. Mm. Malapit na pong matapos ang aking bahay. Ayan. Ayan naman po sa harapan. Oh, ayan ang mga halaman namin dito. Ayan po. Mm. In, ayan, mga halaman yan dito sa bahay. Ayan. Mm. Ayan po ang pinadugtong kong kusina. Ayan. Yan ang unang pinagawa ko. Mm. Ayan po. Ayan po. Kaya yung mga kapwa ko O F W, ayan, mag-ipon-ipon po tayong pera. Kasi hindi naman po habang buhay, andyan po tayo sa abroad. O, ayan. Mm. Ayan na. O, diba? Ayan. Mm. Ang ganda na tignan. <laughs> Ayan po ang sa harapan. Ayan, yan to naman nasa gilid. Ayan. O. Ayan. Ang init po ng panahon ngayon dito sa Bicol. Ayan. Ayan na po ang aking bahay.
Ayan, thanks for watching.
Thanks for watching.
Bye-bye.
Bye-bye.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.